Mga kahugot, welcome back to Pinoy Hugot T V, kung saan puso ang bida at bawat kwento may hugot. Kung hindi ka pa nakasubscribe, ayan na. Wag na wag mong palalampasin ang bawat kilig, iyak at saya, so click that subscribe button now and let's dive into another kwento ng pag-ibig, kilig at nostalgia. Hindi kailangang sumigaw para marinig. At minsan, ang mga tahimik na pag-ibig ang siyang pinakamatunog sa puso ng marami. Ganyan ang kwento ni Donny Pangilinan at Belle Mariano, o mas kilala natin bilang DonBelle, ang tambalang tila isinulat ng tadhana, pero sinelyuhan ng panahon at tamis ng paghihintay. Sa mundo ng showbiz kung saan halos lahat ay ipinapakita, napaka-rare ng tulad ng sa kanila. Tahimik. Low-key. Pero damang-dama. Kaya tuwing may bagong update, kahit gaano kaliit, ay parang apoy na bumabalot sa buong social media. Kamakailan lang, isang larawan ang nag-viral. Sa unang tingin, simpleng kuha lang ni Belle Mariano, nakaupo, payapang nakatingin. Pero sa tabi niya, may isang lalaking bahagyang nasa anino. Hindi klaro ang mukha, pero para sa mga tunay na DonBelle fans, isang sulyap lang at alam na nila si Donny yon. Mabilis ang kumalat. Parang apoy sa tuyong kahoy ang chismis, tanong at kilig. Totoo ba to? Shoot ba to a real life? Lahat nagtatanong. Lahat naghahanap ng sagot. Marami ang nag-assume na baka eksena ito sa bagong proyekto. Kasi nga naman, ang vibes ng photo, soft lighting, relaxed ang mga kilos, parang cinematic. Parang throwback sa The era, yung panahong DonBelle pa lang sila sa on-cam, pero may magic na sa mata ng fans. Pero heto ang twist, hindi pala eksena. Hindi shoot. Totoong date pala. Mga kahugot, real life moment iyon. Walang script. Walang direktor. Sila lang. Magkasama. Tahimik. Pero damang-dama ang koneksyon. Hindi sila gaya ng ibang love teams na todo post, todo is. Pero sa DonBelle, kahit simpleng tinginan, kahit walang salita, umaabot sa puso ng fans. Kasi tunay. Kasi mailalim. At dahil hindi sila showy, bawat update ay parang ginto. Kaya't nung nalamang totoo pala ang date sa viral photo, halos hindi mapakali ang mga fans. Comments everywhere. "Sana all. Ang tagal naming hinintay to. Kahit tahimik kayo, ramdam na ramdam namin ang pagmamahalan." Ang video na to ay paalala na minsan, hindi mo kailangang ipagsigawan ang pag-ibig para mapansin. Kasi kung totoo, ang tao mismo ang lalapit. Ang mundo mismo ang makikinig. So mga kahugot, stay tuned. Dahil habang patuloy ang tahimik pero masarap na kwento ni Donny at Belle, patuloy din tayong manonood, makikikilig at magmamahal kasama nila. Don't forget to like, comment, and subscribe para sa mas marami pang kilig na kwento dito sa Pinoy Hugot T V. Hanggang sa susunod na hugot.